Hi, mga kapamilya, kapanalig, kapuso, mga masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito, mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat. Nasa ikatatlumpung linggo na tayo sa karaniwang panahon, Oktubre 29, 2023. Nako, ilang araw na lang matapos na ang buwan sa Oktubre at papasok na tayo sa buwan ng Nobyembre. Alam ko marami na sa atin ang naghahanda, naglilinis ng mga puntod dahil sa taunang pagdiriwang natin at pag-alaala sa ating mga kapatid na yumao at pagdiriwang din sa kapistahan ng lahat ng mga banal sa langit. Bagaman napakabilis ng ating panahon, napakaganda rin na sa araw-araw ay ginagabayan tayo ng mga pagninilay na dinadala sa atin ng ating mga pagbasa araw-araw. Maraming salamat. Maraming salamat din sa inyo, sa lahat ng mga nakikinig, na kayo rin ay naging instrumento na maibahagi itong pagninilay na ito sa inyong mga kaibigan. Maraming maraming salamat. Sa araw na ito, mga kapatid, ang ating pag-ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Marcos o ni San Mateo, Kapitulo 22, versikulo 34 hanggang 40. Napakaikli lang, no? 6 na berso lang ang ating ebanghelyo sa araw na ito. At dito, napapansin natin na sa panahon na ang mga Pariseyo ay pinatahimik, no, nang malaman ng mga Pariseyo na pinatahimik ni Jesus ang mga Saduceo, silang sila mismo ay nagtitipon din upang subukin ang kaalaman ni Jesus. Kaya tinanong nila si Jesus, sabi niya, "Guro, ano ba ang pinakamahalagang utos?" No? Alam mo, itong eksperto, itong mga dalubhasa sa kautusan, sinusubok nila si Jesus. Hindi yung gusto nilang malaman kung alam ba ni Jesus, kundi yung punto nila na susubukin si Jesus ay para ipakita at ipadama nila kay Jesus na sila ang marunong at nakakaalam sa mga kautusan. Kaya si Jesus ay sumagot din, sabi niya, ang pinakamahalagang utos ay yung pagmamahal sa Diyos ng buong buo. Buong pag-iisip, buong pagkatao, buong kaluluwa, buong puso. At yung pangalawa ay pagmamahal sa kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili. Ang dalawang ito ang siyang nagsusumada, no? Nagbigay ng fulfillment sa 10 utos. Kaya dito, Tamimi na naman ang mga Pariseyo. Bakit? Dahil una sa lahat, alam natin na ang mga Pariseyo ay napakagaling nilang magsalita, no? Sabi nga ng Ebanghelyo natin, palagi sinasabi ng Ebanghelyo ni San Mateo na ang mga Pariseyo ay mga magpakunwari, mga matitigas ang ulo, mga hipokrito, mga bulag, no? Dahil magaling lang sila sa salita at sila mismo ay hindi nagsasabuhay ng kaalaman na kanilang nalalaman. Magaling silang magpaliwanag sa mga tao, pero sila mismo sa kanilang mga pagpapaliwanag, hindi nila ito nauunawaan. Bakit? Dahil hindi nila isinasabuhay ang kanilang nalalaman. Tumahimik sila. Bakit? Sinabi ni Jesus, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Dahil ang mga Pariseyo at mga Saduceo at mga eskriba, makita natin na yung pagmamahal sa Diyos ay hinihiwalay nila sa pagmamahal sa kapwa. At ito naman si Jesus, gusto niyang ipaabot na ang pagmamahal sa Diyos ay siyang pagpapahalaga sa kapwa. Loving God is inseparable of loving others. Ayon nga kay Apostol Santiago, kung ang pananampalataya ay hindi mabigyan ng aksyon, hindi ito maisabuhay, ang pananampalatayang yan ay sinungaling. Ang pananampalatayang yan ay patay. Kaya para sa akin mga kaibigan, sa linggong ito, sa ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon, hinahamon tayo ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na ng ating ebanghelyo, na yung ating pananiwala, pananalig sa Diyos, ay maisabuhay natin sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kapwa, pagmamahal sa ating kapwa. Huwag nating ihiwalay ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa ating kapwa. Magsikap tayo na maisagawa natin ito, maisabuhay natin sa pamamagitan ng paglilingkod sa bawat isa. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming makilala namin ng lubusan ang aming kapwa. Turuan mo kaming maipahayag namin ng buong katapatan ang aming pananampalataya sa pamamagitan ng paglilingkod namin sa bawat isa. Amen.